Birthday. Happy Father's Day.
Hello, it's me again. Welcome to my mini vlog. Karong adlaw kay napagdesisyonan day nako nga manglaba og sanina aning batang gamay kay og matambak ni siya, magmolds ni siya tungod sa iyahang suka or sa akoang gatas nya madaot na sad, wala pa ba kapalit kay wa pa kabalik og trabaho ang inahan sa kanunayng panabang. So labahan gid nato na siya matag adlaw or every other day para dili matambak ba. Wala pa tay kwarta pampalit. Tuod, Father's Day man karon, Happy Father's Day diay sa tanang amahan diha ah. Saludo kaayo mi sa tanang sakripisyo ug pagpaningkamot ninyo para sa inyuhang pamilya. Labi na sa akoang bana. Happy Father's Day sa imo dew. Perting puning tubig diri sa amoa kung kanus ako magdesisyon nga maglabag sanina sa bata, diha pod siya na mawala, di pod siya mag-agas. Nagkuha na lang kog tubig sa C R. Niya anong diha ko nang laba sa lababo. Kapoy man gud magdungo didto sa C R, mo diha na lang ko sa lababo kay para sulit ba, tindog na lang. Nagi washing namo pag-abot sa sanina sa bata, dili jud ko mokuan ana, ako jud manglaba ana, i-hand wash ko gyud na siya kay para makita jud nako ug mabrushan gyud tarong ang sanina sa bata, especially nagaduay, nagasuka siya maadto diha sa sanina. So kinahanglan gid na nako tarongon og waswas kay manimaho roy nag-umog samot na karon nga ang panahon sigeg ulan-ulan magabii. Unya parehas kagabi nga sigeg ulan na alas otsohan hinuog mata kay lami kaayo ang panahon, tugnaw kaayo ba, lupig pay naka-aircon bitaw. Saba aning iro oy kung kanus-a ta mag voice over. Ay Diyos ko, kadaghag pagsulay aning pag voice over nako ani akong video. Nya diha di ay grabe na nakong pagdali-dali kay ang bata nagamay magsigig mata-mata. Nya ako pod kinahanglan pod nako magpaspas akong lihok para mahuman jud akong trabahoon ug mahalay na niyang sanina. Pero sa dihang nikatunga nako sa akoang nilabhan, gilabhan diay, na-aksyon na gid tawon siya hilak. Mao gipaspasan na gyud nako og taman-taman ang akong lihok. Pero wa jud, pag naa gyud kay batang gamay di gyud ka pwede aning langay imong lihok, ning mata na gid tawon siya. Ginoo ko. Pero kainahan man lagi ta, bata first sa lagi before ang trabahoon. Sus, natulog na gid tawon siya sa iyang duyan. Kay nakatulog naman siya sa iyang duyan, aw, halay na dayon ta. Wala na nako nabidyohan ang pagpangwaswas nako kay kinahanglan na nako aptikan akong lihok. Ug isa pa, lobat pod ang cellphone. Mao nang diha na ko nag-video na maghalay nako. Niya kani akong gipang kanang gipanglabhan diay. Ug pasensyahi sa ninyo akong voice over, kinahanglan pagdaghang practice. <laughs> Pasayloa gyud intawon. Ang kaning gilabhan di sa akoang bana tong niaging semana, karon pa intawon nako nahaon. Nag-abot na ang labhonon ug ang bag-ong gilabhan. Sus, Ginoo ko, naa pa nay mga piluonon. Ugma na lang nako na, i-next video na lang nako na para naa na poy other content. Unya nag-meeting di abansin na pud na sila diha sa gawas mga people. Ambot na sila nang gimitingan diha. Karon it's time for the eating time na. Lami kay mangga, Indian mango daw na ingon sa akoang partner. Gihatag man gud na siyang client god nga iyahang gi adtuan. Unya karon kay Father's Day man, kani lang sa ang amoang gihanda. Wala may kwarta, pero at least maayo ang panglawas kana gyud mas importante nga ang ako ang na sinati jud nga mas maayo jud ang maayo ang lawas kaysa naman og kuan unsa pa. Nya siya diha ah, <laughs> tingala siya nganong giapil daw nako na siya video diha, conscious kay siya. Kaya kuan ni act natural lang gyud kay born to be actress siya ko unsa daw. <laughs> Mangaon day ta ninyo. Oh, happy Father's Day sa imuha, Papa. Love, love, love. Wa ko'y hatag nga gift. Kiss kiss lang na ana. <laughs> Bitaw oy. Dagko kay kaon no. Gutom na kaayo ba kay unsa nang orasa nakapamahaw. Tungod lagi kay gabii nagsigig ulan, lami kaayo matulog. Di dugay nakamata. Unya karon gi-prepare na nako ng pagkaon sa mga bata. Ila Kuya Axel ug Kuya Sachi kay ila pa man gibantayan ilahang manghod didto sa sulod. Unya kaning duha ka kuya ning batang gamay abtik kaayo moduol pag mohilak na ni si batang gamay or si Cash. Kuya kay pangalan among batang gamay no kay Cash. Wala man gud daw nagiut. <laughs> Mo nang Cash di ang pangalan. Bitaw kay daghan man gud mi na, nakuha nga blessings atong pagbuntis ana nako sa iyaha. Mo nang gi-Cash among pangalan na niya. Ug samtang ga voice over ko ba, gitan-aw nako akong nawong sa akong partner, grabe ka nonchalant gid aning nawong, murag ako man ang O A. <laughs> Hyperactive, acidity, <laughs> unsa daw. Pero bitaw oy, sa tinuod lang nonchalant gid na siya. Unya kay lami man ang sud-an, ana padaghan og kaon. Karon ang batang gamay kay nagdidi na siya, mamahaw na pud daw siya otro. Ikatulo, ikaupat na siya mamahaw sa kada buntag. Unya karon diha lang.
Salamat!